Hello sa mga PESMA class, sa ating mga kapatid na walang tigil, walang pagkapagod sa pagsiwalat sa katotohanan sa buong mundo. No? Uh, sa daily reflection ninyo sa Ebanghelyo patuloy, kahit isa lang ang makikinig, uh, maganda na yan. Dahil uh, sabi ni Kristo, pamamagitan ni Apostol Pablo, ibahagi ninyo yung natutunan ninyo. At sa pagbahagi ninyo sa natutunan ninyo, mailigtas nyo yung sarili ninyo, pati na ang iyong nakikinig. So, maganda yan. Unang Timoteo chapter four verse sixteen. So, patuloy kayo, be inspired with the Holy Spirit, and receive always the grace of God. Because the grace of God can empower us. Amen. Fight, Maria. Tatak safety with a humble heart.
Pambungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ah, hello, mapagpalang oras po sa ating lahat. At uh, welcome po. Welcome sa ating munting tahanan dito sa Facebook at sa YouTube, ang ating PESMA Plus. At sa pagkakataon na ito, tayo po ay magninilay na naman o ang ating Gospel uh, Reflections sa ating programa na PESMA, Pagnilayan ang Ebanghelyo sa madaling araw sa Pilipinas.
Canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya al Señor. Sing hallelujah to the Lord.
Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, Kapitulo twenty, versikulo twenty-four hanggang twenty-nine. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Tomas na tinaguriang kambal, isa sa labing dalawa, ay hindi nila kasama nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako maniniwala hanggat di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri, at hanggat hindi ko naipasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran." Makalipas ang walong araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad. Kasama nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, "Sumaiyo ang kapayapaan." Saka sinabi kay Tomas, "Tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan, maniwala ka na." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakikita." Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. At sa pagkakataon na ito po, ako'y naman magdadala ng Words of Our Holy Father. Ito po yung pagninilay ng ating Santo Papa na binase po sa ating Gospel sa araw na ito na kinuha sa Gospel ng Saint John, chapter twenty, verses twenty-four to twenty-nine. Ito na po yung pagninilay ng ating Santo Papa. Babasahin ko po. In reality, Thomas is not the only one who struggles to believe. In fact, he represents all of us a little bit. Indeed, it is not always easy to believe, especially when, as in this case, one has suffered a tremendous disappointment. Thomas, however, shows that he is courageous. While the others are closed up inside the upper room, out of fear, he goes out, running the risk that someone might recognize, report, and arrest him.
We could even think that with his courage, he could have deserved more than the others to meet the risen Lord. Instead, precisely because he is away, Thomas is not there when Jesus appears to the disciples for the first time on Easter evening, thus missing that opportunity. He had distanced himself from the community. How could he get the opportunity back? Only by going back to others, returning there to that family he had left behind, scared and sad. When he does so, when he returns, they tell him that Jesus had come, but he struggles to believe. He wants to see his wounds. Jesus shows them to him, but in an ordinary way, coming in front of everyone in the community, not outside. As if saying to him, if you want to meet me, do not search far away. Remain in the community with others and don't go away. Pray with them, break bread with them. And he says this to us as well. This is where you will find me. That is where I will show you the signs of the wounds impressed on my body, the signs of the love that overcomes hatred, of the pardon that disarms revenge, and the signs of life that conquers death. It is there in the community that you will discover my face as you share moments of doubt and fear with your brothers and sisters, clinging even more strongly to them. Without the community, it is difficult to find Jesus. Yan po ang pagninilay ng ating Santo Papa at ito po'y binasa niya sa Regina Coeli noong April sixteen in the year of our Lord twenty twenty-three. At uh, sa pagkakataon na ito, ako po'y magdadala ng pagninilay uh, ni Pesma, ni Sister Florencia Camus Valdez. Ako po ang magiging boses niya ngayon. Ito po'y may pamagat, huwag hindi maniniwalaing, pero maniniwala. Sa Ebanghelyo ni Juan, si Nathaniel sa simula ay tumangging maniwala nang sabihin sa kanya ni Felipe na natagpuan nila ang Mesiyas kay Jesus mula sa Nazareth. Pagkatapos ng lahat, walang mabuti ang lumalabas mula sa hindi kilalang nayon.
Yan po ay nasa chapter one verses forty-five to forty-six. Tulad ni Nathaniel, si Tomas ay nagpakita ng paunang pag-aalinlangan na tumatanggi sa patotoo ng mga kapwa-disipulo. Ang pagtanggi na ito na tanggapin ang patotoo ng iba ay nararapat sa pagsaway mula kay Jesus. At dahil sa kagustuhang makita at maramdaman, si Tomas ay itinapon sa kapalaran ng mga tao hindi maniniwala maliban kung sila ay makakita ng mga tanda at mga kababalaghan. Yan po ay nasa John chapter four verses forty-eight. Ngunit nananatili pa rin isang taimtim na alagad. Si Tomas ay may kakayahang umakay sa pananampalataya at si Jesus ay naglagay ng isang espesyal na pagpapakita para sa kanya. Kailangan malaman ni Tomas mula sa kanyang Panginoon at Diyos na ang pananampalataya, hindi ang paningin ang mahalaga. Ibinahagi ba natin ang pananampalataya ni Tomas at hindi ang kanyang pagdududa sa pamamagitan ng pagtanggap sa patotoo ng mga Kristiyanong alagad at hindi lamang umaasa sa mahimalang mga tanda at kababalaghan? Pinaghahawakan ba natin ang pananampalataya ng mga apostol na ipinadala sa atin ngayon ng simbahan? Thank you, Pesma Florence, sa iyong napakagandang pagninilay. Okay, at ang atin naman na susunod na nilay ay dadalhin natin doon sa banal na lupa ng Jerusalem. Atin pong pakinggan ang pagninilay ni uh, Pesma, ni Brother uh, Romel Jerry Temribilia Natalio ng Jerusalem, Israel. Uh, bago po ang pagninilay ni Brother Romel, huwag po nating kalimutan na ipagdasal po natin sila. Sina Pesma Romel, Jerry, si Pesma Juban, at si Pesma Rona. At syempre naman po ang lahat na mga O F W natin na nasa Israel pa ngayon na humaharap po ng kaguluhan.
Maraming salamat, uh, Pisma Kumpadre Guapo Utod Rex ng Chicago, sa lahat ng mga nagsubaybay, tangkilik sa channel na ito, PESMA Plus, at sa mga kasama ko po na mga Pisma. Mapagpalang oras po sa bawat isa. At uh, salamat din po sa patuloy niyong uh, pagtangkilik uh, sa programang ito, pagnilayan ng Ebanghelyo sa madaling araw dyan sa Pilipinas. At sa madaling araw na pagnilay sa araw ng Miyerkules, Hulyo tres, twenty twenty-four, napakaganda ng uh, narinig po natin na binasa kanina ang Ebanghelyo tungkol kay Santo Tomas, no? Uh, yung pagdadalawang isip, pagdududa, uh, walang tiwala sa Panginoon na manabuhay. No? Sa, ito po'y uh, nangyari sa upper room din po. No? Uh, unang pagpakita ng ating Panginoon, nakapinid ang pinto, uh, sarado lahat. Ngunit tumagos ang ating Panginoon sa pinto. At uh, sa unang araw po niyang uh, pagpakita uh, ay sabi, kapayapaan. Ano po. Uh, ngayon na, na sinabihan si Santo Tomas na nakita ang Panginoon, hindi po siya uh, nag, uh, naniwala. No? Uh, mula sa aking kinaroonan dito ay mga twenty to twenty-five minutes lakarin po ang upper room, ano po, uh, sa itaas ng Gallicantu, Saint Peter Gallicantu. At uh, alam naman po natin, paulit-ulit na napaliwanag ang upper room, nasa taas, sa ibaba, nandoon ngayon ang uh, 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 nitso ni Haring David, uh, David Hamelech. Uh, yun po, ano, uh, balikan ko po ang ang uh, Ebanghelyo sa madaling araw. Uh, hindi naniwala si Santo Tomas. Ngunit nung nakita po niya, ay sabi niya, Panginoon ko at Diyos ko. Ito po, uh, ramdam po natin, pagnilayan natin ito, na itong proclamation ni Santo Tomas ay totoo na ang ating Panginoon ay Diyos. Ano po? Uh, ito naman ang ating mga kapatid dito ng mga Hudyo na hindi rin po naniwala hanggang ngayon. No? Dahil po uh, pasa-pasang tradisyon na baliwala, no? Uh, ang nangyari sa pagkabuhay mula pa nung nagbata ang ating Panginoon sa kana sa krus. Ano po? At uh, alam naman po natin ang istorya nito na mabasa sa ibang talapata na binayaran po ang gwardiya uh, palabas na si, uh, ninakaw po ng mga uh, alagad po niya ang kanyang uh, labi. Uh, <laughs> ngunit uh, salamat sa Diyos na uh, iba sa kanila ang Messianic kaya naniwala na po. No?
Sa pagpatuloy, uh, sa atin, uh, nangyari din po ito sa buhay natin. Uh, tayong mga Kristiyano, lalo na po Kristiyanong Katoliko, na hindi sanay sa pagbabasa ng uh, banal na aklat. At uh, uh, isa pa doon, no, uh, pag nakabasa po tayo, ay madali tayong mahatak kung wala tayong gabay ng uh, itinayo ng ating Panginoong Iglesia o, o simbahan, no, uh, na may tatlong pilar ng haligi. Uh, ang Holy Scriptures, Biblia, Holy Tradition, yung ipinasa sa ng mga apostolis na hindi naisulat, at uh, Magisterium na ito yung uh, mag-interpret uh, ng mga nakasulat, at mayroon tayong uh, ano ba yun? Yung sa faith, no? Uh, na doon uh, ang banal na Espiritu ay um, <laughs> kalimutan ko. Uh, dahan-dahan na ipinaliwanag, ipinakita, pinaramdam na uh, itong gagawin sa katuruan ng kanyang iglesia itinayo. No? Uh, yung reserve na faith. No? Uh, okay, maalala natin yan. Uh, yun po, ano, um, tayo ay nagdududa din tulad minsan kay uh, Santo Tomas. Uh, at uh, kung yung kay Bayong pananampalataya nga, na, na bigla lang daw si Santo Tomas. Eh. So wala namang sinabi dyan na nabigla, kundi patuloy na sinabi ng Santo Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. So isa yun na basihan na totoong Diyos at totoong tao ang ating Panginoong Hesukristo. At sa ating uh, pagpalalim, ano po, na yun nga, uh, kahit hindi po natin nakita ang ating Panginoon, uh, kailangan nating mananampalataya at mananalig sa Kanya. Uh, tama ang sinabi niya na siya ang daan, katotohanan at buhay na walang hanggan. So, yun lamang po ang aking maibahagi sa madaling araw ng Miyerkules uh, na pagnilay sa Ebanghelyo. Shalom, beletraot, Toda raba likulam, Baruch Hashem, Toda lael. Back to you, Pisma, Guapo, Compadre, Utod na gwapo, ano? Rex ng Chicago. Shalom, shalom, shalom. Lehitraot. Papuri sa Diyos. God bless us all.
Uh, thank you so much, uh, Pastor Romel. At uh, hanggang dito na lang muna tayo at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig, pagsusubaybay at pagsusuporta sa ating munting tahanan na ito, sa ating munting gawain dito sa PESMA Plus. At sana naman po, huwag niyong kalimutan na mag-like, mag-subscribe at uh, ipasa rin po ang ating channel sa inyong mga kakilala, kaibigan, at mga mahal sa buhay para naman po lumago ang ating channel. At para naman po mapalawak natin ang pagkakalat natin ng mabuting balita. Hanggang sa muli po, ito si Rex from Chicagoland, and may God bless and keep us through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Manalangin po tayo.
Lumapit ka, manahan ka, halina sa aking piling. Tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu.
Banal, manahan ka, Espiritu. Banal, lumapit ka, tinatawagan ka. Banal mong presensya, Espiritu. Banal, manahan ka, Espiritu. Banal, kailangan ka. Patnubay mo't gabay sa amin ay alay.